Miss Lady Denily, ask ko lang po ilang beses ka na po natalo sa forex. So, I'll share this before I go to sleep kasi um, gusto ko malaman nyo na forex is not for everyone. Kasi I've been receiving a lot of inquiries right now, like more than a hundred na ata yung mga inquiries ko right now sa Instagram. Pero thankful naman ako kasi syempre titiwala kayo sa akin, trust kayo sa akin. Pero um, I want you guys to know na ang forex is not for everyone kasi this is for risk taker only. Risk takers only. Kasi um, what you will invest here is the money that you afford. Okay? So, ako as risk taker, I'm very much willing to shoulder yung mga losses na ganyan. So, tinatanong niya, ilang beses na ako natalo? Maraming beses na, like, several times. Like, sometimes, nag-try ako mag-manual, pero lagi din akong talo. Marami nasusunugan din ako. And then, there are um, investments na pinasukan ko rin, ng mga forex din, mga E A, ganyan, na nasunog din naman. Kaya, ano, trial and error talaga to. Maraming, maraming trial and error. And, what important is, ikaw, yung nalagay mo dyan sa forex is yung willing ka lang i-let go. Meaning, if you have one hundred pesos in your pocket, yung five pesos lang. Yung five pesos lang ilalagay mo dyan sa forex. Ganun lang. Dapat ang yung um, parang ratio ng nilalagay mo dyan or tinitrade mo sa forex kasi it's very risky nga naman. So, kung ang gagamitin mo pa dyan sa forex is inutang mo pa, ay day, wag na. Promise, sinasabi ko sa'yo. And ngayon, meron din akong mga nakikita, may mga tatanong din sa akin ngayon na bakit may mga negative review si Light Finance. Kasi po, hindi po kayo nag-verify ng account. So, meaning, kapag gumawa po kayo ng account, nag-register po kayo sa Light Finance, make sure na na-undergo po kayo ng K Y C or ng know, know, know your client. Kailangan nag-upload kayo ng I D nyo, na-verified yung I D nyo, na-verify yung identity nyo na kayo talaga yung trade doon. And nag-verify din kayo ng proof of address nyo, meaning naglagay kayo ng proof of billing nyo doon. In-upload nyo doon, same name and same address. So, kapag hindi po kayo verified dyan sa, dun sa trading, trading account nyo, possibly yung dineposit nyo na pera dyan, hindi nyo mawi-withdraw. So, isipin nyo, ah, na-scam ako, na-scam ako. And that is because it's your fault eh, kasi hindi ka nag-verify ng account mo. So, before you deposit dun sa trading account mo, make sure na verified po yung account mo. So, yun yung mga um, kadalasang mali na ginagawa ng iba kasi akala nila, lagi sila nai-scam when in fact, it's not scam. It's just that, meron talagang mga underlying risk lang ang forex. Ang forex ay talagang merong exchange rate risk. Um, meaning kapag, sample, ito, binili mo tong laptop na to.
I bought this uh, MacBook for, say for example, one hundred K. Tapos, yung binenta ko na siya ulit, bumaba na siya, naging ninety thousand na siya. So, meaning, yung, yung value niya bumaba din. Bumaba din yung value nitong MacBook na to. So, yun yung risk mo doon. Kasi possible na bumaba talaga yung value ng binili mong, um, currency. And yun, dapat alam mo yun. Hindi ka in-scam <laughs> doon. So, hindi, di ba, pwedeng nag-i-invest ka lang sa bagay na hindi mo naiintindihan. So, make sure at least alamin mo yung pinaka, um, basic lang. Alam mo yung pinaka-basic lang. Dapat naiintindihan mo somehow para nag-trade yung mga currencies. Bakit um, euro, bakit U S dollar, bakit sila nag-trade, anong nangyayari, anong yung mga kaganapan na ganun. So, yun lang ang masasuggest ko. At least, um, know the basics. Um, knowledge is <laughs> power. Knowledge is power naman talaga. And, um, ako, I was able to meet my financial freedom because inaral ko. Inaral ko talaga. Like, nag-effort talaga ako na intindihin. I, I read a lot of, a lot of books. I winiden ko talaga yung aking understanding when it comes to financial literacy. And dun ko na-meet yung, um, financial freedom. It's not just magic na since nag-forex ako, bigla na lang akong, ano, bigla na lang ako naging financial, nagkaroon ng financial freedom. It's not like that eh. You have to, like, endure a lot of, um, challenges din, and kailangan mas maiintindihan mo. You have to be financial literate somehow. Kasi hindi pwedeng yumaman ka nang di mo naiintindihan paano maghawak ng pera. Pero what's good about it is, yes, nagkaroon ako ng mga talo, pero if you're gonna, um, compute yung ratio ng talo ko more than my winning trades, is mas marami pa rin yung panalo. Mas malaki pa rin yung mga napanalo ko compared sa mga natalo ko sa forex. Kaya, alam mo yun, risk, um, the amount that, um, you afford to lose lang. So, yun lagi yung sinasabi ko na huwag kayong magpapasok ng pera sa mga bagay na hindi nyo naiintindihan at yung pera na hindi nyo naman talaga kayo willing na i-let go.